Para sa karamihan, ang bakasyon ay hudyat na ng pagpapatuli at naging kultura na ng mga Pilipino na isa ka ng ganap na binata kapag ikaw ay tuli na. Maaga pa lang ay dagsa na ang mga kabataang lalaki na edad 10 pataas kasama ang kanilang mga magulang para sa isinagawang libreng tuli ng Provincial Health Office sa Bongabong District Hospital na programa ng Provincial Government ng Nueva Ecija sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali at ng Vice Governor Doc Anthony Umali. Ayon kay Gerlyne Buenaventura, Nurse 3 ng Bongabong District Hospital, taon-taon na isinasagawa ang libreng tuli sa nasabing hospital. Layunin nito na matulungan ang mga magulang na walang kakayahang magbayad sa mga private clinic na umaabot sa 2,000 hanggang 3,000 ang babayaran kapag dinala nila ang kanilang mga anak. Maliban sa libreng tuli ay may libreng gamot din na ibinibigay sa kanila. Hindi lamang mga taga-Bongabong ang kanilang mga tinatanggap na magpapatuli, maging ang mga galing sa karatig na bayan ng Laur, Rizal, Palayan City at maging sa mga taga-Gabaldon ay dumayo pa para sa libreng tuli.
Bongabon District Hospital po every year ay nagsasagawa ng libreng tuli para sa mamamayan ng Bongabon. Hindi lang po sa mamamayan ng Bongabon, pati na rin po sa kalapit bayan katulad ng Laur, Rizal at saka po sa Palayan. Ang layunin po ng libreng tuli na to ay para matulungan ang ating mga mamamayan, lalong-lalo na po yung mga walang kapasidad na ipatuli ang kanilang mga anak sa mga private na hospital.
Pasasalamat ang pinaabot ni Tatay Eric Santiago sa pamahalaang panlalawigan dahil malaking tulong na wala na silang binayaran sa pagpapatuli ng kanyang anak.
Sobrang nagpapasalamat po kami kay Governor Oyie Matias Umali, kay Vice Governor Doc Anthony Umali at kay Ma'am Cherry po sa programa po na to na marami pong natutulungan.
Nagkaroon din ng libreng tuli sa Santo Domingo District Hospital kung saan 67 na binatilyo ang nakinabang sa programang ito ng Kapitolyo. Isa sa mga benepisyo sa pagpapatuli ay para sa kalusugan ng mga lalaki, para sa mas maliit ang posibilidad na magkaroon ng urinary tract infection o UTI at pagkakahawa sa mga sexually transmitted disease. Kasama si Jerome Tiquia at si Jeremy Ramos, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.